Kapag hapon ganito at mababaw ang tubig, lumilitaw ang batong malapad na yan. Na kapag na malalim na ang tubig, ang tanging nakapagtuturo dyan ay yung bato na yan. Yan ang kwan. Mataas yung bato na yan eh. Yan eh, kapag lang mababaw ang tubig sa ganitong hapon, lumilitaw yan, tinuturo niyang yan. Ayan lang sa harapan niya, yan. Yung malapad na bato na yan. At yung meron siyang tinatakpan dun sa ilalim niya, yon. Kaya yan ay napakagandang tignan. Magandang hukay, mabulat-latin, baliktarin. I-detect natin kung yan bang takip na mismo na yan o yung tinatakpan niya na yon dapat nating bulatlatin. Kaya kung sino man ang nakakaalam nito at kung ano man ang nakakakuan nito, nakakaintindi, gusto niyo sumama, halika kayo, ayan o. Yan ang nagpapatunay sa isang ilog na maluwang na ito. Yan. Andito ako sa ibabaw ng tulay. Yan na siya. Nandun yung ilog na yan. Andito ako sa ibabaw ng tulay. Kaya lang yan, itinuro sa akin ng mga naglalaba dito noon. Kasi ito ngayon ay katatapos lang ng baha. Kaya ganyan napakalabo ng tubig. Pero nung dati, diyan sila tumutungtong na naglalaba. Yan. Nasira lang kanila labahan magmula nung kwan. Magmula nung bumaha, lumabo ng tubig at natabunan na itong kanilang medyo malalim-lalim na lugar na nilalabahan o nilaliguan ng mga bata. Napunta na ron sa kabilang panig ng kwan na yan. Doon na sa kabilang panig yung malalim. Pwedeng pagpaliguan. Yan. Ito naman ay dito na yan sa lugar na ito. Ayan. Ayan siya, hindi na bago. Malaki daw yan, bato na yan. Maliit lang yan nakalabas pero malalim pa, malaki pa yung nakabaon sa ilalim na nagtuturo diyan sa ating prospect. Okay. Thank you sa inyong lahat.